Habang marami ang takot sa investigasyon, si Vice President Sara Duterte ay matapang na nagsabing bukas siya sa pagbusisi ng kaniyang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth or S A L N. Ilagay na niya sa harap niya at pag-aralan na niya, diretsahang tugon ni V P Sara sa bagong Ombudsman Boying Remulla. Sa panahon ngayon na puno ng mga takot at pagtatakip, iisa lang ang ipinakita ni Sara, tapang at katapatan. Hindi na kailangan ng drama o pag-arte. Habang ang iba ay nagtatago sa likod ng posisyon at impluensya, si Sara mismo ang nagsasabi, "Sige, tingnan niyo, wala akong tinatago." Iyan ang klaseng leader na gusto ng bayan, hindi pa P R, kundi totoo. Ang mas nakakabilib pa, sinabi rin ni V P Sara na kung siya raw ang presidente, hindi si Remulla ang itatalaga bilang ombudsman. Muli, prangkahan. Walang paligoy, walang politika. Ang ganitong paninindigan ay bihirang marinig ngayon sa mga opisyal ng gobyerno na sanay magpalusot. Pero siya, direkta. Hindi niya kailangan ng pabor dahil malinis ang kaniyang konsensya. Sa kabilang banda, sinabi ni Remulla na nais niyang buksan sa publiko ang S A L N nina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Pangulong Bongbong Marcos at maging siya mismo. Pero ang tanong, magiging patas ba siya sa pagbusisi? O ito na naman ba ay isang taktika para siraan si V P Sara at ang pamilya Duterte? Kung totoo ang sinasabi ni Remulla na transparency ang layunin, dapat unahin niya ang mga nasa likod ng mga flood control anomalies, hindi ang mga opisyal na walang bahid ng katiwalian, sapagkat kung ang katapatan ni V P Sara ang iimbestigahan habang pinoprotektahan ng mga may sala, hindi ito transparency. Ito ay selective justice. Mula pa noong panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, malinaw ang mensahe: kung wala kang tinatago, wala kang dapat katakutan. At iyan ang pinapakita ni V P Sara ngayon, isang leader na handang harapin ang kahit anong investigasyon dahil alam niyang ang katotohanan ay kakampi niya. Kaya sa dulo, habang patuloy ang iba sa panggagamit sa batas para sa politika, si V P Sara naman ay nananatiling matatag. Hindi siya nagtatago sa likod ng kapangyarihan dahil ang tunay na leader, kahit silipin mo ang lahat, malinis pa rin ang pangalan.